La- Sabog sa with si Edan, tawa lang ng tawa yan. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit. Kung ba't siya tumatawa.
Gago, mas awkward pa rin yung kanina. <laughs> Mas awkward pa rin. Pinaka-awkward na cyber chat.
Ayoko, gago. <laughs>
<laughs> Nakaganto lang. Ang binibidyoan ka. <laughs> Tumatawa si Edan dahil sa electric fan. Di naman kanina yung electric fan, oh. <laughs> Tumatawa lang siya dahil sa electric fan. Sobrang random na tao na.
Huwag ka masyadong lumapit.
<laughs> Tawa ng tawa.
Kiyo yung kaibigan ko.
Bakit? Bakit?
Ewan ko dyan.
Wala naman, di ba?
Wala na nga. Wala naman ah. <laughs> Ano ba nangyayari sa'yo? Ano ba nangyayari sa kanya? Ano ba nangyayari sa kanya?